Unsa man na imong lechon?
Mao ni usong lechon ron. Mahal kayong baboy.
Amo o ba?
Oh, para tipid ta di ba? Hilaw pa ning kuan ani oh, daghan pa man dugo ning ulo di ani dapit. Dugay man.
Sige, ituyok-tuyok sa lamang sa.
Ah, init kay diri oy. Ay ana laman ni. Dito ipaana-ana ni.
Sige, ituyok-tuyok sa.
Init init kay maglechon ba? Mahal jud kani akong lechon.
Ulo na lang ang nalito.
Tagpila man eh?
Imo nang lechon, mangutana ka tagpila man eh.
O kinsay ganang mo order di ag lechon ing narami.
Ah,
Mo ani mo ni uso na mong lechon ron kani inani ba? Kay pinagitsut ra.
Comment lang mo diri ha, unsay ganahan sa kaning boneless lechon niya oh.
Oo, babay na na. Ito na siya kay murag init na ka kung diri siya bahala na mo.